Kung hirap lang ang pag-uusapan, talagang ayaw ko na talaga. Gusto kong umahon na talaga kasi mula ng aking pagkabata, hindi ko naranasan yung maginhawang buhay. Habang nahihirapan ako, mas lalo ako nagpupunyagi, lalo akong talagang tumatapang na labanan yung kahirapan kasi nakikita ko sa siyam kami na magkakapatid, walang mahilig sa negosyo. Parang iba yata, parang gusto na nila yung kahirapan. Ako hindi eh. Kasi nakikita ko yung ibang tao, bakit ganun? So sabi ko, kung kaya ng iba, bakit hindi sa akin? Ito yung bahay talaga namin dito noon. Dito. Yan. Wala kaming kapitbahay dito, kami lang. Walang kuryente, walang tubig. Kubo lang. So ang sabi ko sa sarili ko, kailangan mapupunyagi ako kasi aahon kami sa kahirapan, dalhin ko yung pamilya ko. Doon ako nag-umpisa talaga pumasok sa network industry mga year 1999. By year 2000, nakakuha ako ng unang sasakyan ko, yung motorsiklo na Krypton. 5 years kong ginamit yun, inikot ko yung buong Mindanao. Tapos, habang binabaybay ko yun, dinadaanan ko, ulan, init, lahat. Naharap ako pag dumadaan yung magagandang sasakyan, sabi ko, balang araw, magkakaroon din ako ng ganyan. Marami akong pinasukan, kaya lang, hindi siya nag-successful. Kaya may mga panahon na iniwanan ko na rin. Kumita din ako, kaya lang, gusto mo pang magtrabaho, nawala na eh. Kasi magsara yung kumpanya. Kung iniisip ko lang sarili ko, okay na sa akin, kaya ko naman eh, kasi sanay naman ako sa hirap. Pero ayaw kong ipamana, especially sa pamilya ko, at lalo na nung nagkapamilya ko, ayaw kong ipadaan doon ang hirap na pinagdaanan ko sa mga anak ko. So, gusto kong umahon. Kasi ako yung tao na pag gusto ko yung isang bagay, ginagawa ko yan kahit ano man ang hirap. Kasi titingnan ko, wala na akong balikan. Doon ako galing sa hirap. So saan ako pupunta? Dapat pupunyagi ako para pagdating ng panahon, at least makaahon rin kahit papaano. Hanggang dumating yung mga year 2008, 2009, nakita ko yung Royal. Sabi ko, aba, parang okay to ah, Filipino-owned company. So, ibig sabihin, pag Pilipino ito, natutulungan ko yung kapwa ko Pilipino, bakit hindi ako susuportahan ito? Actually, nakatatlong beses ako pumunta sa Maynila, hindi nila alam, umattend ako ng RBP. Gusto ko lang makita kung gaano talaga katibay yung kumpanya, ano yung background ng kumpanya. So, nung nag-umpisa ako, doon ako sa Cagayan de Oro, nakinig lang ako sa RBP, nasa likod lang ako. Marami na sila eh. Sabi ko, sige lang, pag nag-decide ako dito, after how many months, dadami din yung grupo ko, magkakaroon ako. Nung nakita ko sa Manila na totoo pala, doon nag-umpisa yung talagang napakatibay na conviction mula sa akin na kung kaya ng Luzon, gagawin ko rin sa Mindanao.
2010, doon ako nag-umpisa na talagang ikinumit kong sarili ko, gawin ko yung Royal. Now, bakit ang Royal ang ginawa ko? Bakit ito ang dinicide ko na ito ang gagawin ko? Kasi nakita ko sa kumpanya, yung mga tao na nasa loob ay totoong mga tao. Kaya pala nandyan yung Royal kasi gustong tulungan yung kapwa tao na Pilipino. Yung pag-uumpisa, hindi madali, napakahirap. Lalo na sa area namin. Kasi yung area namin, wala kaming branch, wala kaming mapagkunan ng products. Davao lang yung kinukuhanan namin. Doon ko naranasan na order ako sa Davao, dideposit ko yung bayad, saka papadala yung products. Talagang hinihintay ko yan sa terminal. Maraming beses ang hirap. Natutulog lang ako sa terminal, hinihintay ko yon para maserve ko yung Iligan, Pagadian, Ozamiz, hanggang Zamboanga City. Hindi madali, pero nakikita nila yung conviction natin na talagang totoo yung ginagawa natin. Hanggang sa dumating yung punto na sinabi ng management na magkakaroon ng branch ng Cagayan. Doon talagang nabuhayan kami. Ako mismo. Kasi nakikita ko na ang hirap, hindi na yung hirap na ang layo ng kinukuhanan. Ako mismo na volunteer, sabi ko, kila server, kila pres na pres, pwede niyo akong utusan maghanap ng building para pagdating ng panahon, kami rin ang makikinabang at lahat ng royalista. Nung nag-open kami, last March 2011, tapos dyan na kami kukuha ng mga chicken namin, yung bag, yung mga Sodexo, lahat-lahat nandoon na eh. Kami ay nagpapasalamat buong puso sa company na binigyan yung hiling namin na magkaroon kami ng branch. Pagkatapos ng isang taon, ang daming nagiging resulta. Kasi ako at saka yung misis ko, 11 months lang namin ginawa yon. Sabay kaming dalawa na pumasok sa Millionaire Circle. Doon ko nakita na kaya pala dito sa Mindanao. Yung mga tao na tinulungan namin, naniniwala sa amin, kumikita na rin. So doon ko na-realize na para nagkaroon ako ng napakalaking pamilya. So sa akin ngayon, hindi ko na iniisip magkano yung kinikita ko. Basta't unti-unti kong nakikita sila na kumikita na rin, nagbago yung buhay nila. Sa akin talagang, talagang napaka-successful ko na doon. Sa totoo lang, maraming mga Mindanaoan na nawala na sila sa kanilang mga gusto sa buhay, yung mga dreams, yung mga pangarap nila. Pero nung nakita yung Royal, unti-unting nabuhay yung kanilang mga pangarap. So gusto rin namin, pangarap rin namin na yung biyaya na natatamo ng Luzon, ganun din sa Visayas, unti-unti na nandito sa Mindanao din. Nagbibigay sila ng equal opportunity sa buong Pilipinas o buong mundo. Na kahit nasa Mindanao kami, talagang yung Royal, iniisip pa rin kami. Kaya nagpapasalamat talaga kami na nakita ng Royal yon. Hindi nangangahulugan na kami ay makipagkompetensya sa Luzon, kundi yung Luzon ay nagiging benchmark namin. Paano kami magsikap? Na kung nangyari ng Luzon, bakit hindi sa Mindanao at Visayas?
Nakikita niyo yung mapa ng Pilipinas? Luzon, Visayas, Mindanao. Hindi po ito sa pagko-compare. Yung Luzon parang ulo. Yung Visayas po parang katawan. Yung Mindanao, ano? Paa. Ito po tandaan natin, lahat mga taga Mindanao. Kung saan pupunta yung paa, lahat, katawan at ulo, pupunta. After almost 2 years na nandito ako sa Royal, ang daming nagbago sa akin. Few months ago lang, nakakuha tayo ng bagong Montero Sport 4x4. Tapos after 1 month, nakabili na rin ako ng bago din na bahay. Yung mga kapatid ko na hindi talaga hilig sa negosyo, naturuan ko na rin magnegosyo. Gumaganda-ganda na rin yung buhay. Parang naambunan sila kung ano yung biyaya na nakuha ko sa Royal. Talagang napakasaya pala na ikaw yung nagiging instrumento na through Royal, natulungan mo yung ibang tao. Hinding-hindi talaga ako nagsisisi na pinili ko yung Royal na trabahuin. Through Royal, nakatulong tayo ng maraming tao. Through Royal, kumita tayo ng maganda. Through Royal, unti-unting natutupad yung mga pangarap. Plano ko talaga dito na ako mag-re-retire sa company na to. Sasama ako sa Royal hanggang kung saan siya pupunta.